Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. Good evening po sa inyong lahat. So, welcome dito sa ating YouTube channel and dito sa ating sari-sari store. Okay, so medyo matagal tayong walang masyadong upload, no? Pero kahit paano nakakapag-upload na rin tayo paunti-unti. So ngayon pala ay March sixteen at time check. Alas onse na siya, ayan. So twenty-three four, ibig sabihin is eleven four. Ayan, sobrang late na yung pag-video ko kasi uh, alas onse na, alas onse na ng gabi yung oras natin. Pero kailangan pa rin talaga mag-video ngayon para may mai-upload ako bukas. Para maging, uh, ano naman, updated ako sa inyo. Para sa mga nakasubscribe dito, no, parang para updated tayo dito sa tindahan natin. So ayan, kung hindi ka pa pala nakasubscribe dito sa ating uh, YouTube channel, ayan, subscribe mo na yung channel natin kasi ako ay nag-upload sa mga uh, sari-sari store uh, vlog, sari-sari store content, kung ano yung mga ginagawa ko dito sa tindahan, yun po yung mga ina-upload ko. So subscribe na yung channel natin kung mahilig ka manood sa mga ganit, uh, sa mga ganitong video. Pero kung hindi po kayo mahilig manood ng mga ganitong content, so pwede nyo na hindi i-subscribe yung channel natin. Okay, so ayan, maraming salamat din sa mga uh, nakasubscribe na dito sa channel natin. So ngayong gabi ay mag-update lang po ako sa inyo kasi sobrang wala na ako masyadong update talaga sa inyo kasi tagal kong hindi nakakapag-upload, uh, hindi ako nakakapag-video kasi na-busy nga tayo, ilang araw tayong busy. Kahit ngayon is busy pa rin tayo lagi. So sinisingit ko talaga mag-video para sa inyo, para sa mga lagi nanonood sa mga video ko at nakasubscribe dito sa channel natin. Okay, so konting update lang muna dito sa ating sari-sari store. So close na kami. Ayan, close na yung store namin. So ganito yung store namin paggabi. Ganyan siya. Close dito sa may unahan. At ganito yung tindahan natin. Medyo makalat kasi hindi pa tayo nakapag-ligpit. Kanina pa naman talaga ako nagligpit. Kaya lang, syempre hindi ko yan nagagawa lahat. Kasi nagdi-display tayo, tapos nagliligpit tayo dito. Ang dami kong i-repack, pwede ko magawa. So, konting pasilip dito sa ating uh, sari-sari store ngayong gabi, March sixteen. Uh, itour ko muna kayo. <laughs> Ayan, ipakita ko muna sa inyo yung tindahan natin, no? So, hindi ako nakapag-display. Ito, ayan o, may mga ano na tayo kulang dito. Pero bukas meron na naman tayong stock kasi hindi talaga ako nagpapawala ng mga stock. At dito naman sa baba, ayan sa mga kape, wala na tayo masyadong naka-display dito. Ayan o, kita nyo naman. Pero dito sa likod is may mga stock pa kami, kaya lang hindi ako nakakapag-display. Ayan pa yung mga i-display ko. Ayan, dami. <laughs> Ang dami ko pang gagawin. So, konting uh, pasilip lang, konting uh, uh, update lang sa tindahan natin. So, ganito lang yung tindahan namin paggabi. Ayan, ganyan siya. Ayan siya, oh. Okay, so medyo madami-dami na din yung uh, walang stock, no? Pero bukas meron na ulit. Nandun sa labas yung mga stock namin, dito lang sa likod. Hindi pa talaga ako nakakapag-display. Sa dami ng ginagawa natin, nagtitinda.
uh, naglilinis, yun. Hindi, hindi tayo makapag-display kaagad. Pero may mga stock tayo. Ayan. Okay, so dito yung inaayos ko is dito na side. Okay, so dito sa mga candy na to, ayan, lagay ko lang muna itong lampin, ay happy. At saka itong planggana kasi bukas magre-repack ulit tayo ng asukal. So dito ko talaga inaayos itong aking mga candy section kasi gusto ko dito panda is mga candy talaga yung ilalagay ko. Ayan siya, mga candy yan lahat. Eto, mga candy. Hanggang dito pa lang. Dito kasi wala pa. Hindi ko pa siya naliligpit. Wala pa tayong mga stock. Hanggang dito na sa kabila. <laughs> Ano yun? Okay, so hanggang dito sa kabila is puro candy na. Ayan. Okay, ayan. Ganyan, yan, mga candy na. Oh, ayan, ito mga G L S. So, ito dito is, ito rin, mga candy din siya. Ito ay mga box ng bar nuts. Ilagay ko dito para maganda yung kanyang arrange pag andun ka sa harapan. Nakikita mo yung pangalan ng mga candy. Tapos dito sa baba, ayan, mga sabon na putol-putol kaya nagkalat. Tapos yung ice swap namin. Dito lahat is mga candy, pati dito mga candy yan. Lalagay ko pag may mga candy na kami na mga stock. So dito sa itong, ano, itong uh, sante. Ayan. Uh, mga candy. Plano ko gawing mga ano dito, mga uh, candy section. Pero yung sa ilalim is mga twin na mga kape kasi wala akong lalagyan ng mga twin. Kasi hindi naman nakikita dun sa ilalim. Kaya hanggang dito lang yung mga candy natin. Hanggang dito makikita pa yan. Doon okay lang yun kasi uh, alam na nila na may mga stock kami na mga kape. So ganito yung ano natin. <laughs> Tindahan. Sobrang liit lang yung tindahan namin. Alam niyo, pinto na yun. Ayan yung pinto. Hanggang doon lang yun. So ganito lang talaga kalaki yung store namin. Ayan, nilagyan ko lang nito. Itong estante na to. Nabili ko sa Shopee. Ayan, ganyan lang. So, yan. Ikot tayo. Okay. O, di ba liit lang ng store namin? <laughs> Masikip. Dami naming stock. Kaya lang, sobrang maliit yung pwesto, yung tindahan namin. Kaya, hindi ko ma-display lahat yung iba naming paninda dito. Andun sa labas. Dito sa labas, yung mga paninda namin dyan, andyan. Hindi ko pa ma-display lahat. Yung mga chichirya namin, andun, no, sa labas lang nakasabit kasi wala akong mapaglagyan dito sa store namin. Ito lang muna yung share ko sa inyo mga kasari, no, nag, ano lang tayo, konting pasilip dito sa tindahan na natin. Ayan, uh, ngayong gabi. So, ayan. Uh, sana may natutunan kayo sa mga na-share ko sa inyo, sa mga napapanood nyo. Sana may natutunan kayo and sana subscribe nyo din yung channel natin para maka one K na tayo dito. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung share ko sa inyo. So, ito lang muna yung uh, share natin. Konting update dito sa aming sari-sari store. Okay, so ayun, maraming salamat. Good night sa inyong lahat. Happy selling po sa inyong lahat mga kasari and mga katendera. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye.